Ayan, oh. Ito sa kanya, dalawa, oh.
Doble na, sir, oh.
Hindi na. one hundred twenty lang, nasa drinks na pa.
Ano pong masasabi niyo dito sa chicken saka pares niya?
Ito mo, si Mocho.
Oo.
Simot, sir, pati ko to.
Pag ano, sir, i-rate mo siya, one to ten, ano po yung score niyo? Kung i-rate niyo po siya, one to ten, ano po yung score niyo? Sabi, no, ano na, buto na, oh.
Huwag mo ko isama na.
Masasabi mo sa pares, sir?
For one hundred pesos.
Ma'am, ano po masasabi niyo sa chicken ni Madam Diwata? Kumusta po yung lasa?
Speechless.
Okay. Ano pong rate niyo, one to ten? Score niyo?
Nine.
nine. Oh, nine daw.
Hindi naman kailangan perfect, di ba? Para ma-improve. Pag nagpa-score ka, kailangan hindi siya perfect. Kasi wala nang improvement yon. So, kailangan medyo babaan mo konti para ma-improve pa, di ba?
Ah, tama, tama po. Para ma-improve niyo pa po, no, ma'am, no?
Oh, yung lugar, kailangan yung pagpila niya, hindi crowded masyado eh.
Kung masarap ito, mas lalong sasarapan niya pa.
Right.
Ayos, ayos.
Masarap ngayon, kailangan more improve. Pag sinabi mong perfect, wala na siya improve.
Tama po, tama. Thank you, ma'am, ah. Sir, sir. Sir, kumusta po yung pares ni Madam Diwata, sir?
Masarap.
Sarap. Ano pong rate niyo? one to ten, score niyo?
Nine, nine of
nine. Kumusta po yung ano, ma'am? Yung chicken po ni Madam Diwata?
Okay lang po, masarap.
Yung ano niya po, yung pares.
Okay lang din po.
Kung i-rate niyo po siya one to ten, ano po yung score niyo?
Nine po.
ten.
Yes po.
Thank you, ma'am, ah. Ikaw, sir. Kumusta naman, sir?
Solid.
Solid, sir.
So,
Ano kinain mo, sir?
pares.
Kung i-rate mo siya, sir, one to ten, ano po yung score niyo? ten.
Dinadayo.
Masarap po, masarap.
Kung i-rate niyo po siya one to ten, ano po yung score niyo?
Nine.
nine. Thank you, ma'am. Sabi yun, ma'am, ah.
Kasama ko kami ng
Natikman mo na yung chicken niya, ma'am?
Hindi ba po? First time na po namin dito.
Ah, first time mo dito. Taga saan ka, ma'am?
Sa Caloocan po po, sa Tangeteria.
Caloocan. Eh, kumusta po yung ano, pares ni Madam Diwata?
Okay naman po, malutong po.
Ano po yung score niya, one to ten?
Ten ako. Ten.
ten. Ikaw, nine.
Nine, nine, nine.
Ikaw, ma'am? eight.
Nine. Oh, ay, tatanungin mo kuya.
Ito.
Ito, ito, ito.
Sabi yan, sir, ah.
Ayan, bago. Oh, yan.
Yung score mo, score, ah, anong masasabi mo sa pares ni Madam Diwata?
Ah, okay naman, ayos naman.
I-rate mo siya, one to ten, ano yung score mo?
one to ten, five.
five. Ano bang masasabi niyo, sir, sa pares ni Madam Diwata?
Wala, masarap.
Okay, kung i-rate niyo po siya one to ten, ano yung score mo?
Number eight.
Oh, number eight.
Number eight. Masarap.
Masarap, sir.
Ah.
Ano yung score mo, sir? one to ten. Ano yung score mo?
ten po, sir.
ten. Ito si boss. Boss, magandang umaga, boss. Ano yung score mo, boss, sa pares ni Madam Diwata? one to ten.
Ten, ten.
ten. Oh, chicken pala. Chicken. Kinakain nila yan, no? Puro chicken, no? Kumusta po yung chicken ni Madam Diwata? Ano po yung score nyo? one to ten?
Ten.
ten.
Ten percent.
Kayo, ma'am. Ano po?
Eh, one hundred.
one hundred.
Sobrang sarap.
one hundred percent. Ito si, ano, si ma'am. Ano kayo mo, ma'am? Ano po yung score nyo? one to ten?
two hundred.
two hundred.
Bola lang yan.
Talagang suwabing-suwabe. Nasarapan sila, oh. First time niyo po dito, ma'am?
Hindi. Pangapat na.
Ah, pang-apat na.
Opo.
Binabalik-balikan niyo, ha? Sabi, oh. Kumusta po yung pares ni Madam Diwata?
Super, sarap.
Ano po yung score niyo? one to ten? Ano po yung score niyo? one to ten?
Ah,
ten. Ikaw, sir? Ka talaga! ten din. Ikaw, ma'am?
one hundred.
one hundred. Kumain ka na, sir?
Oo, kumain na ako yung pares na ano.
Ano kinain mo, sir?
Yung ano, pork pares.
Pares. Ano po masasabi niyo sa pares ni Madam Diwata?
Ah, okay siya, masarap.
Kung i-rate niyo po siya, ano po yung score niyo? one to ten?
Ah, ten.
ten.
Oo.
Sir, kamusta yung pares niya, sir? Ano masasabi mo?
Masarap. Masarap.
Masarap, sir?
Masarap.
Eh, i-rate mo siya. Ano yung score mo? one to ten?
Ano, ten, one? one to fifteen.
one to fifteen. fifteen na yung score mo.
Opo, sobrang sarap.
fifteen. Ikaw, sir.
Dinadayo ko araw-araw.
Ano yung score mo? one to ten?
Ganun din. Ay, ganun din. Sobrang sarap. Kaya mabigat yung kanin eh.
Nakailang kanin ka na ba, sir? Pangalawa na. fifteen din ang, ang ano, rate mo. Hello, ma'am. Anong rate mo, ma'am? one to fifteen?
Ganun din.
fifteen din.